Oh, yan na.
Sabi
Concert na. Ano reaction ni Bochog?
na ako'y mahal mo rin, at sinabi mo na ang pag-ibig mo'y di magbabago.
Naiyak siya. <laughs> Naiyak na siya. Oh.
Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit, ika'y lumalayo?
<laughs> Naiyak siya. <laughs> Utang na loob daw.
Puso <laughs> laging nasasaktan pag may kasama kang iba.
<laughs> Ano, naiyak na siya.
Hmm.
<laughs> Nasasaktan ka na?
Hindi ba nila alam
<laughs>
tayo'y nagsumpa na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang?
Ano, bakit? Patigilin mo na si tatay. Tigil, tigil na po.
Kahit anong mangyari,
<laughs> Feel na feel. <laughs>
pag-ibig ko'y sa'yo pa rin.
Si Bochog natatawa lang talaga. Ayun na, ayun na. <laughs>
At kahit ano pa
Huwag kang iiyak na.
ang sabihin lay, ikaw pa rin ang mahal.
Nawa kay tatay, sakit ngipin. Sakit ngipin ni tatay. <laughs>
Maghihintay ako kahit kailan,
Ay, video. Naka-video siya. Anong gusto mo sa Anong gusto mo sabihin?
kahit na umabot man ako'y nasa langit na.
Hmm. Sa concert ni tatay.
Mm-hmm. At kung di ka makita, tingin ka dun, oh.
Tingin ka dito. Titignan namin reaction mamaya.
Nakikiusap kay Bathala
Gusto niya nang umalis. <laughs> Nahiya na siya sa camera.
na ika'y hanapin at sabihin, ipaalala sa iyo ang nakalimutang sumpa.
<laughs> Kahihiya nito. <laughs> Pag ganun-ganun na.
Na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang.
Mm, ganda-ganda ni Botchog. Ay, tinapos talaga ni tatay. <laughs> Tinapos talaga niya. Feel the feel.
Ayaw na namin!
<laughs>
Patingin nga, patingin.
Bye-bye! Bye-bye!
Bye-bye.
<laughs>